Siyan dito na kami. Na, pagkasamahan. Dun tayo bababa. yung mga gamit namin sa isang sasakyan lang kasi. Isang sasakyan lang 'yung bababa diyan. Oi, suda boss, banyak suda. Kan no suda so memory. Dito turun ba itu? Sori kanak, di bawah. Ay, kartu itu lah, boss. Pulih ba ni? Bear So, magre-reverse lang pala guys. Terus, terus, terus. Terus <laughs> so, kasi kasih tahu sebab baba guys lah. Oh. Iya. don Doon sa baba. Kita yun naman to guys. So. Oh. Ini galanggang ini. Kan? Macam. <laughs> Parang may sabungan dito guys. Oh. Kaya <laughs> kung nakikita nyo. Ayan. <laughs> So minsan lang ito nangyayari guys Ito si Busing Dito malayo-layo din pala Buli kasi ni Bus Sa baba na sila Paunahin na sa baba Kasi medyo matarik tong daan guys oh May bato naman siya kaso parang yan maano yan madulas baka hindi siya makakaakyat mamaya turun <laughs> dulu yun na yung tubig doon sa baba forward yan ano na siya guys na stock na sabi na eh Okay lang din sa kasi may lugar naman. Kailangan lang talaga na ano kasi yan. Madulas. Dito na tayo. Yan. So yung tubig dito is malinis talaga to kasi nasa gitna ng kagubatan. Ja, turun sejak jadi baba Ayun Ian nakaraating na sekas so, infogris ayan guys so tingnan nyo yung tubig. big uyuyag dito na guys ada tempat buang sampah to sana kami Nakarating na din same <laughs> Saan na sila oh. Naghahanda din doon para sa mamaya. Uh, ito si Buddy. Buddy, shout out Buddy. Shout out sa lahat. Sana all. Sana all. <laughs> <laughs> ano kasi dito guys? Ang tawag dito, Kaamatan. Ang Halibi. Holiday ngayon, walang pasok kaya ah, Punta kami dito outing-outing muna Ligo-ligo Yan, napakalaking Ano to, ilog oh, ayan Ito galing Amerika to Invited pa punta dito. Engineer na taga taga linis. Oo. So, Hire galing Amerika. Maglinis lang ng isdang ano. Hindi naman ata tilapia yan. Ewan ko anong isda yan. Piet <laughs> daw, piet. Dito sa kanila piet daw. Ayun o, no, naganda sila ng para ihawan.

Baliw na tanam lang dito, tanam lang. Ay baik Abangos Eh, medyo tayo pa ano, kasi wala kaming dalangan, no. kayo na pagkalaan kasi isi sila maligo na iba hindi na lang sya kasi lagay natin yung ihahabi natin hindi na lang sya i-lagay -e... natin yung ihihalo natin ayan hey guys kulang so. sa apoy ito guys kaya hindi nasunog ayan ito na okay guys and bilangin ko mo ito ito eh, ng So tapos kayo. na yung sausage so, guys ito naman yung chicken wings. Tsaka may buntot din. Oh. Oh. Na <laughs> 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 Yan. Ito um, na. Tapos iba naghanda ng ano? Uh pancit dito kami, ihog kami.